Good day, as I promised, here is the part 2 of my birthday ride. I will tour you inside my alma mater, AUP. Before we continue, let me promote the Bible story from Philippine Publishing House. Get yours now, highly recommended for your teenagers. Best for character building. To avail or more info, you may contact Mr. Sabino Mendoza, Kuya Bino TV on Facebook. Good day. I know some of you are not familiar with this university. Let me introduce to you my alma mater, Adventist University of the Philippines, which is located in Puting Kahoy, Silang, Cavite. So, tara, ilibot ko kayo dito sa AUP campus. So, nakalagpas na tayo sa pinaka-landmark or yung main gate ng campus. So, nandito na tayo sa loob. And bago yan, so, let me break my record dito sa Strava. Kasi meron ding segment yung Strava dito sa loob ng AUP campus, hindi lang sa labas. Alright, so let's begin. 6 years ago, nabe-break ko yung record dito sa isang segment na to. But now, 6 years have passed, medyo nahirapan ng konti. Of course, during pandemic, medyo nanghina. And another one is, I feel like na-reset yung lakas ko after the pandemic. Hindi lang ako yung nagbe-break ng mga records dito. Kasabay ko yung mga malalakas na faculty and staff, even the foreign student, lalo na yung mga Africans, and mga hindi nagpapatalo yan sa pag-break ng mga record sa mga segment dito sa loob ng campus. So here's the result. At least may achievement kahit papaano. According sa information na nakuha ko from the faculty and staff and my fellow alumni, pag inikot mo itong buong campus na ito, it will take you estimately 6 kilometers pag naikot mo itong buong campus. And sa 6 kilometers na yon, kasama na doon yung mga trails. And by the way, may mga trails din dito sa loob ng campus. You can go there by bicycle or by foot through hiking. And shout out pala sa AUP Mountain Bikers Club. Nakasama na rin ako sa mga rides nila like from AUP to Nuvali, AUP to Batangas by trail. Di ko na alam anong pangalan ng trail na yon. Basta puro ahon doon and makikita mo yung magandang view ng Taal Volcano. Okay, approaching na tayo sa may rotonda sa pinanggalingan natin kanina. Kung makikita niyo yung sculpture na nasa gitna, hindi po yan na pansit canton. Ang akala kasi namin dati, pansit canton yung nandyan sa gitna. Pero actually, yan ay ang sculpture based sa gumawa ay dalawang taong nagdadasal. Alright, U-turn tayo. Balik tayo. Start na tayo ng campus tour. Nakalagpas na tayo sa rotonda. Unahin natin yung men's residence. At di ko na nakuhanan yung ladies residence dahil wala siya sa main road. So, approaching men's residence, on the left side, yan na yon. At merong isa doon sa right side. So, first we have the Mahogany Hall. Yan yung dating ladies dorm na Anthurium, and followed by the Acacia Residence Hall na dating Gumamela Hall na ladies dorm, of course. And we have the Molave Hall. Diyan ako nagstay way back in college at nung kumuha ako ng education. So, sa right side naman, ang nag-iisang apartment A. Then, sa mga susunod na, ito na yung mga family graduate housing, also faculty housing. Kung nag-aral ka dito sa AUP, I'm sure mamimiss mo yung morning and evening devotional. Once na kasi nasanay ka na sa morning and evening worship, hanap-hanapin mo yun eh. Also, yung mga vegetarian foods, I'm sure mamimiss mo yun kasi kung nasa labas ka na, of course, mga unhealthy foods na yung mga makakain mo. And by the way, dito sa area na to, dating may nakatayong hydroponics dyan on my right side. So namimiss ko yung pagtanim and also yung tinatawag na food production na subject. So tuloy tayo. Alright, so pababa na tayo. So this is descend na. So alalay lang sa brake dahil ito ay pababa. Parang enduro.
Approaching Daniel's Residence Hall, yung nasa right side ko. At yun, napalipad ko yung bike. And I'm not sure kung may nakatira ngayon doon sa Daniel Hall. And if not, kung walang nakatira, sa mga friends ko na nasa AUP, please comment down below kung what happened. And on my left side, that is materials recovery facility. Yan. Uso dito sa loob ng campus yung segregation. Yung mga nabubulok, hindi nabubulok, recyclable, and medical waste. On my right side, yan ang vocational technology course building. And also, same time, it's motor pool. So, nadaanan na rin natin yung Eastern Hall, another men's dormitory. Nandun na rin yung food factory. And I'm not sure kung nandun yung printing press. So, ahon na tayo. May segment din dito si Strava, kaso di ko na i-break kasi sobrang init. Ngayon, paahon na tayo. On my left side, yan ang College of Education. Katabi ng College of Education, we have the College of Theology. And kung gusto mo magpastor, may calling ka, eto, bagay sa'yo. And we have also College of Nursing. Yan, nasa bandang taas siya ng College of Theology at Finster Chapel.
Yung malaking building sa left side ko, nandyan yung registrar sa office. Kung may mga inquiries ka, pwede kang pumunta dyan. At if you are interested na mag-enroll dito sa AUP, you're so blessed. And nandyan din sa building na yan yung library, may mga classroom din dyan. May right side, yan yung Student Service Center. And of course, approaching sa may Pansit Canton. Kasi Pansit Canton yung mga tawag ng mga estudyante dyan. Anyway, so approaching na tayo dito sa isa sa malaking Adventist Church dito sa Luzon. We have the PIC or the Philippine International Church. Stop muna tayo dito.
So this is my alma mater, Adventist University of the Philippines. So it's good to be here again as an alumni. So namimiss ko yung worship dito, yung mga puno, syempre exercise. And behind me is Philippine International Church. Ito yung pinakamalaking church sa, I think, in Luzon. Yeah. And sa susunod na pagbalik ko, I'll be back at RevPal, Tagaytay, via Casile. Rest back tayo.
After natin magpahinga, punta naman tayo sa high school department ng AUP. And by the way, yung nadaanan natin, that is the university gym. Kumpleto sila sa facilities. They have a basketball court, they have a tennis court, badminton court, and also table tennis. And we are approaching AUP Academy. Kumpleto sila dito from grade 7 up to grade 12. And also, complete din yung mga strands nila dito sa university na ito. And meron ding segment dito yung Strava. But unfortunately, merong barricade doon sa dulo at merong event dito nung nagbike ako. So, pass muna tayo sa breaking the records, right? So, ito na. Nakikita ko na yung barricade. Then, pahinga na tayo. Oh, by the way, meron din pala sila dito ng soccer, futsal field, softball, and baseball field. Ang wala lang dito is yung oval at yung velodrome, of course. Medyo malaki kailangan mo for oval and velodrome. I mean, malaking area.
Kagaya ng sinabi ko, may event nga talaga yung AUP Academy. Ayan, may mga tolda sa harapan ko. Oh. And on my left side, ito yung University Talipapa. So, pahinga muna tayo dito at uminom ng masarap na juice. Okay, bili muna tayo. Kapagod magbike pala, lalo na pag sobrang init. Yan, pahinga muna tayo.
Anong flavor to? So far, so good. Nakabalik na rin dito sa Puting Kahoy. So, ilang record lang yun na break ko dito from AUP to Nuvali. Pero still happy, may mga achievements naman. So, once na maayos to. So, pag naayos na upgrade, banat tayo. May mga ikakabit akong mga pyesa from my road bike. Yung luma kong road bike, mga pedal, kabit natin dito para pagbalik natin, break natin yung record. And thank you pala sa mga bumate sa ngayong birthday ko. Thanks sa mga greetings ninyo. Salamat guys, especially to all my Facebook friends, my high school classmates, my students, my college friends, and my colleagues in Manggahan High School, and my fellow deacons and churchmates. Thank you for the greetings, and thank you for the continued support on my channel, The Hobbyist Artist. Thank you so much guys, and may God, and thank you so much guys, and may God bless us all.